Sa pagsusuri ni ka-T H sa kanyang lugar ay meron siyang nakita na tatlong mga kakaibang bato. Kanyang napansin na ang tatlong mga batong ito ay may pa-triangle na pagkakaayos. At ang kanyang ginawa ay hinukay niya sa saktong gitnang bahagi ng mga ito. Sa kanyang paghuhukay ay umabot lamang daw siya sa lalim na eight inches o walong pulgada at nagulat siya sa kanyang nadatnan na isang antigong bagay. Wala siyang ideya kung ano ang naturang bagay na ito, pero base sa kanyang sariling pananaw ay isa itong antigong granada o landmine. Dahil sa wala siyang ideya kung ano talaga ang naturang bagay na ito, ay kanya itong kinuhanan ng aktwal na larawan para ipasuri ito. Ang nais niyang malaman ay kung ito nga ba ay isang granada o pampasabog. Maliban dito ay kung ito nga ba ay nagsisilbing isang lehitimong marka na ginamit ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan sa kanilang mga tinagong kayamanan ni Yamashita. Ang aking pagsusuri. Base sa aking sariling pagsusuri ay masasabi ko na ang naturang antigong bagay na ito ay walang dudang isang lumang uri ng granada. Ito ay tinatawag nilang Type ninety-seven na hand grenade na isang sandatang ginamit ng mga sundalong Hapon nitong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig. Bilang isang treasure hunter, ang pagkakaayos ng tatlong mga bato sa paligid na bumubuo ng isang triangle formation at ang pagkakabaon ng naturang bagay na ito sa saktong gitnang bahagi ng mga ito. Masasabi ko na ito ay maaring isang lehitimong marka. Para higit nating makumpirma ito ay kailangan talaga nating ipagpatuloy ang ating paghuhukay. Ang masasabi ko kay ka-T H. Ang naturang bagay na iyong nadatnan ay masasabi ko na walang dudang isang granada na gamit ng mga sundalong Hapon. Maaring mapanganib pa rin ito hanggang ngayon kung saan ay maaring sumabog ito sa kahit anumang oras. Kaya mas makakabuti na muli mo itong ibaon sa isang mas ligtas na lugar na hindi madalas puntahan ng mga tao. At gaya ng aking sinabi kanina, maaring ito ay isang lehitimong marka.
Ngunit para higit nating makumpirma ito ay kailangan mo talagang ipagpatuloy ang iyong paghuhukay. Maliban dito, ang walong pulgadang lalim ay sadyang mababaw kaya ang payo ko ay subukan mong maghukay ng hanggang limang talampakang lalim. Dahil sa ang naturang bagay na ito ay isang uri ng pasabog, asahan mo na maaring meron pang mga karagdagang bagay na katulad nito sa ilalim nito na maaari mong madatnan. Kaya kailangan mo na rin na maging maingat ng husto sa iyong patuloy na paghuhukay. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.